Hello mga katalong, ayan po. Tapos na, na tapos na namin po na eh, pruning ang aming talong. Malinis na po hanggang doon po. Yan. Malinis na sila. Kitang-kita na ang bunga ng aming talong. Ayan po. Ito, ang daming bunga. Ito po mga katalong. Kaya po, in-pruning namin kasi maraming nagaliparan na white flies. Sprayin po ito bukas. Para yung lason ay lusot tagos hanggang doon sa ilalim. Yan po oh, mayroon kasing white fly. Hmm, nagaulan po kasi dito eh. Hmm. Kaya ito po ay spray na bukas.
Okay.
Ay, ito po ay hapon na po namin natapos. Gabi na, nakabihis na nga ako. Oh. Basa kasi ako kanina. Kasi nagaulan dito. Kaya po ito ay inabot na kami ng gabi. Ayan po mga katalong. Yan lang po. Salamat po. Mag-pruning din kayo ng inyong talong para gumanda ang inyong talong.